Magandang araw po sa lahat. Welcome back to my channel, Rebecca Sese's Channel. Grabe guys, ang ating Rheina. Nagpakitang gilas sa audience guys. Grabe, ang tindi. Hindi akalain. At bago yan, magandang araw po sa lahat. Hindi po natin kalimutan mag-like at mag-subscribe sa video kong ito. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta niyo sa akin.
Grabe, nagpakitang gilas din si Rheina.
Makikita po natin kung gaano kasipag si Rheina na nag-aral ngayon.
Tingnan mo guys.
At ito na po, nagpractice sila ng sayaw para sa Linggo ng Wika.
Kasali siya sa ano yan siya, Linggo ng Wika. Ano yan siya na ano. Galing na talaga si Rheina.
At makita gid natin kung gaano siya kainteresado, di ba guys?
Grabe, grabe. I love you, I love you, Rheina. Alam mo, masayang masaya talaga ako na galing si Rheina.
At makita din natin
Tingnan mo.
na okay na talaga siya guys. Masaya tayong lahat sa kanya. Tayong lahat na nagmamahal ni Rheina, sana po hindi natin pagsawaan si Rheinang suportahan at panuorin ang video niya.
So,
Latest man o luma.
para naman siya mag-memorize.
Na kasi po, yun ang
So,
nagpapalakas sa kay Rheina. Ganyan natin kamahal si Rheina guys, di ba? Kaya para sa akin, luma man o bago niyang video, hindi talaga ako magsawa sa kanya.
<laughs>
Napamahal ko na si Rheina guys. Kahit nasa YouTube ko lang siya makita. Wish ko lang po na makita ko siya sa personal. Kahit nasa malayo ako. Grabe. Gustong gusto ko talaga siyang makita guys. At ganyan naman siguro kayo, di ba? Nangarap din kayong makita si Rheina sa personal. Lahat tayo. Kaso lang, nasa malayo tayo. Guys, at dito, nagtatapos ang aking video. Bye guys, and thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys.
Ganda talaga siya.
To God be the glory. Bye-bye. I love you all. Thank you for watching. Sana po masaya tayong lahat kay Rheina. Bye-bye. See you the next day. Thank you.